Ibinunyag ng ina ng 15 anyos na pumanaw sa rally, viral. Binatilyo, ito pala ang ipinagpaalam sa kanyang ina bago pumunta sa rally. Magsilbi sanang paalala para sa mga magulang at maging ang mga anak na nangyari sa binatilyong ito. Madalas sabihin ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sila ang susunod na henerasyong magpapatuloy sa laban para sa mas maayos na kinabukasan. Sa kasalukuyang panahon, kung saan malakas ang panawagan laban sa katiwalian at kawalang hustisya, hindi maikakaila ang mahalagang papel ng mga kabataan sa pagpapahayag ng kanilang boses. Kamakailan, libo-libo ang nagtipon sa Baha sa Luneta Rally bilang panawagan para sa pagbabago at paglaban sa kinakaharap na issue ng korupsyon sa bansa na may kinalaman sa flood control projects. Ngunit ang pagtitipong ito na dapat sana'y simbolo ng pagkakaisa at kapayapaan ay nauwi sa isang malungkot na pangyayari. Sa gitna kasi ng kaguluhan sa Recto Avenue, Manila noong September 21, isang 15 anyos na binatilyo ang matapos. Kinilala siya bilang anak ni Roselyn Servo na hanggang ngayon ay nagluluksa at humihingi ng hustisya. Ayon sa kanyang pahayag, hindi siya nasabihan ng anak na dadalo ito sa rally. Ang paalam daw kasi sa kanya ng kanyang anak ay lalabas lang ito at hindi pupunta sa rally. Aniya, nagpaalam lang po siya na lalabas pero hindi niya sinabing pupunta siya sa rally. Wala rin po siyang grupong kinabibilangan, hindi ko siya papayagan kung alam ko lang. Sa panayam, hindi maitago ng ginang ang pighati at galit. Aniya, wala raw kapatawaran ang ginawa sa kanyang anak. Dagdag pa ni Roselyn, mas nanaisin na lang niyang naparusahan ang anak sa ibang paraan o mabugbog kaysa bawiin ang buhay nito. Aniya, wala pong kapatawaran yung ginawa niya, sir. Sana po, kung may nagawa man yung bata, sana po binugbog niya na lang, hindi po niya. Wala po siyang karapatan ng ganyanin ang anak ko po, na bawian niya ng buhay. Hindi na siya maibabalik ng buhay. Kung binugbog niyo na lang, sana yan. Nanawagan naman ng hustisya si Roselyn kung saan umaasa siya mapapanagot ang matandang lalaki na kumuha sa buhay ng kanyang anak. Aniya, matanda na po siya. Sana alam niya po kung anong pakiramdam na mawalan ng anak. May anak din po siya, sir. Gusto ko po ay hustisya po para sa anak ko. Samantala, kinumpirma ni Mayor Isko Moreno na sumuko na ang suspect sa ng isang matandang lalaki. Nauna nang sinabi ng suspect na self-defense lang ang kanyang ginawa. Pero base sa kuha ng isang live video, makikitang hindi ganun ang nangyari. Nagpahayag naman ang suspect na handa siyang harapin ang kanyang ginawa sa korte.